Isang makapangyarihang imperyo, mayaman sa kaalaman at kapangyarihan, nilamon ang dagat sa isang gabi. Sa loob ng maraming siglo, ang kwento ng Atlantis ay nabighani sa mga explorer, historian at dreamers. Totoo ba ito o isang gawa-gawa lamang? Ngayon, sa kapangyarihan ng A I, bubuhayin namin ang Atlantis para makita mo ang lumubog na imperyo kung ano ang maaaring mangyari. Maligayang pagdating sa aming serye ng Lost Civilizations, kung saan ginagamit namin ang A I upang muling isipin ang mga misteryo ng sinaunang mundo. Sa unang episode na ito, sumisid tayo ng malalim sa alamat ng Atlantis. Ang pinakamaagang account ng Atlantis ay nagmula sa Griyegong pilosopo na si Plato, mga three sixty B C. Inilarawan niya ang isang malawak na isla sa kabila ng Pillars of Hercules, kilala ngayon bilang Strait of Gibraltar.
Sinasabing ang Atlantis ay mas malaki kaysa sa pinagsamang Libya at Asia, isang superpower na biniyayaan ng mayayabong na lupain, advanced na teknolohiya, at walang kapantay na kayamanan. Binibigyang daan kami ng A I na may larawan ng paglalarawan ni Plato, mga pabilog na lungsod na napapalibutan ng mga kanal, mga gintong templong tumataas sa ibabaw ng karagatan, at mga barkong naglalayag sa buong mundo. Isipin ang mga kalye na sementado ng mamahaling mga metal, mga estatwa ng mga Diyos na matayog sa ibabaw ng mga marmol na plaza, at mga pamilihan na hitik sa kalakalan. Ngunit ayon sa alamat, ang pagmamataas at kasakiman ay sumisira sa mga Atlantean. Ang mga Diyos na nagalit sa kanilang pagmamataas ay nagpakawala ng mga lindol at baha. Sa isang gabi, lumubog ang dakilang imperyo sa ilalim ng mga alon na nag-iiwan lamang ng mga alamat at haka-haka.
Paglipas ng mga siglo, hindi mabilang ng mga explorer ang naghanap sa Atlantis. Inilagay ito ng ilan sa Mediterranean, ang iba sa Caribbean, maging sa Antarctica. Gayunpaman, walang patunay na natagpuan. Gayunpaman, ang ideya ng isang nawawalang utopia, isang sibilisasyong nauuna sa panahon nito, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga manunulat, siyentipiko at nangangarap. Totoo man o akala ang Atlantis, ang kwento nito ay isang walang hanggang babala tungkol sa pagtaas at pagbagsak ng mga sibilisasyon. At ngayon, salamat sa A I, muli nating masisilayan ang kagandahan nito. Naniniwala ka ba na ang Atlantis ay isang tunay na lugar o isang mito lamang? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. At huwag kalimutang samahan kami sa susunod na yugto kung saan tutuklasin natin ang isa pang nawawalang sibilisasyon.